Hey mga ka-reels, ang ating ulam for today's video ay binili natin sa karinderya na napakasarap, guys. Yum, yum, yum! Hi guys! For today's video, kakain tayo, guys. Madami tayong ulam, guys. Today's dinner, I am with my daughter Ashley. At syempre, ang aking ulam ay bumili lang tayo dyan sa gilid-gilid. Alam niyo na, hindi ako nakaloto. Kaya ito, pansit, pampahaba ng buhay. At syempre, meron din tayong pork steak. Ayan, pork steak, guys. Para naman maiba. At syempre, meron pa rin tayong tira na sinigang na liempo. Kanina to tanghali. So, may natira pa kaya dagdag natin ating hapunan. At syempre, hindi pwedeng walang rice. Alam niyo na. Kaya guys, kain na tayo. Yeah! So, magsabaw-sabaw tayong konti para masarap. Kaya iniinit talaga. Tikman natin tong pansit. Actually, itong pansit, guys, ha. 20 pesos po yan. Ito ay 50 pesos. Ito yung kaninang niluto namin na sinigang. So, yun. Dinagdagan lang namin ang ulam para madami. At syempre, one hand pa rin tayo. Tikman natin itong kanilang pork steak. Okay naman yung pansit nila. Hindi na masama. Mura lang. Sa gilid-gilid lang. Masarap, masarap. Maliliit to. Nga pang pork. Pork strips. Parang siyang adobo. Baga. Pero pork. May suka. May toyo. Diba? So, masarap, guys. And then, syempre, ang ating ano, mayroon pa tayong sinigang. Kaya guys, ayan. Kain tayo, guys. Ang sarap talagang kumain. Kaya, enjoy our food and enjoy eating with your family. Thanks for watching, guys!